Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Narito po ang ating mainit na kaganapan dito nga sa Lavender Field at hanggang ngayon ay hindi pa rin tinitigilan ng kanyang konsensya ito ngang si Ether na patuloy pa rin nagpapahiwatig sa kanya ito ngang si Marigold na sinasabi nga niya dito na, "Marigold, patawarin mo ako. It was an accident nga ang nangyari nga daw kay Marigold nang biglaan ngang maitulak ito ni Ether na naging sanhi ng kamatayan nitong si Marigold." At ito namang si Tyrone ay naibalik na ngang muli sa piitan, kaganoon nga din ito ngang si Mr. Vito na ngayon din ay nasa loob na nga ng kulungan na ngayon ay parang lantang gulay na napakatanda ng itsura dahil nga hindi na siya muling makakalaya pa at nawala na ang lahat ng kanyang koneksyon dahil nga tuluyan na silang nahuli at nabuking at nahuli nga ng Inlea. At dito naman ay nagising na nga at muli na ngang bumangon ito ngang si Agent. Kung kaya't ngayon ay muli siyang nasorpresa nang pabalikin nga sa Inlea at laking gulat nga niya na meron pang isang selebrasyong naganap nga at pa-welcome sa kanyang pagbabalik sa Inlea. At dito naman ay dinalaw nga nito ngang si Camila ang kanyang ninong daddy na ito ngang si Tyrone kasama ang isa sa mga pinakakaibigan na pinagkakatiwalaan nga nitong si Jasmine Flores. At sinabi nga dito na talagang matalino daw at magaling ang kanyang anak na siya namang talagang manghang-mangha at talagang ito ang nagpapawala ng lahat ng pagod at problema nitong si Tyrone once na makita lamang niya ang kanyang minamahal na anak ni si Camila na noong si Iris ang kanyang nakasama ay hindi niya naranasan ang gantong klase ng buhay dahil hindi nga siya nabigyan ng isang supling nito ngang si Iris. Kung kaya nagawa niya nga ito dito kay Jasmine Flores na minahal din naman niya ang katotohanan sa kanyang puso na ito ngang si Jasmine Flores ay kanyang minahal, lalo na ngayon at meron na silang anak na si Camila na napakabibo at napakatalino ng batang si Camila. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa nalalapit na grand finale nito ngang Lavender Field. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!